Dol. Totoo pala, Dol, na pati yung aso nanaginip. Yung mga hayop, Dol, nanaginip pala. Kawawa yung aso ko, Dol. Tingnan mo, oh. Ano kaya panaginip niya, Dol? Grabe naman to. Nanaginip kaya to, Dol, o ano ba? Baka na-stroke to, Dol? Oh, tingnan niyo, oh.
<laughs> No, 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 no.
Kawawa yung aso ko. Ang bait pa naman nito. Wawa ang aso ko. Baka heat stroke to. Oh, baka naginip lang to. Ano kayang panaginip nito? May sakit kaya to? Makakaawa. Tingnan ko kaya.